Sa pagpapatuloy natin ng ating talakayan tungkol sa mga katangian ng sulating akademik, dadako naman tayo ngayon sa ikalawang katangian ng sulating akademik. Nakapagbibigay patunay. Para sa inyo, katanggap-tanggap ba ang sumusunod na pahayag? Ano kaya ang kinakailangan upang maging katanggap-tanggap ito? Sa larangan ng akademik, kailangan palaging siyasatin, nasaan ang patunay at mapagkakatiwalaan ba ang mga patunay na inilahad? At ano ba ang kahalagahan ng paghahain ng patunay? Una, nakapagbibigay ito ng laman at bigat sa inihaing ideya. Pangalawa, naipakikita sa mambabasa kung ano ang naging basihan ng iyong mga sinabi. Ikatlo, naipakikita ang iyong pagkakaunawa sa mahalagang konsepto at kaisipan ukol sa iyong paksa. At naipakikita nito na nagsaliksik kang mabuti sa iyong paksa at hindi lang nanggaling sa sariling opinyon ang mga inilahad. Saan naman makahahanap ng magagamit na patunay para sa sulating akademik? Sa panahon natin ngayon, ang palaging sagot ay, i-Google mo. Pero ang lahat ba ng lalabas sa Google ay mapagkakatiwalaan? Kailangan natin maging kritikal sa pagkilatis sa mga sangguniang makikita natin. Karaniwan, makahanap tayo ng patunay na maaaring gamitin sa nakalimbag na libro. Mapagkakatiwalaan ito dahil dumaan ito sa isang editor bago nalimbag ng isang lathalaan. Sa scholarly peer-reviewed journal articles, lalong-lalo na sa mga artikulong nagmula sa mga kilalang journal. Sa mga magazine at pahayagan na inilathala ng mga respetableng lathalaan. At sa ilang kilalang website, lalong-lalo na yung mga may dot edu dahil galing ito sa mga pamantasan. Sa pagkilatis sa mga sanggunian, mahalagang itanong ang sumusunod. Sino ang nagsulat at may kredibilidad ba ito sa paksa? Komprehensibo ba ang nilalaman at sinusuportahan ba ito ng mga patunay na datos? Gaano ba kabago ang mga inilahad na impormasyon? Imbis na basta i-Google mo lang, baka mas mabuting i-Google Scholar mo na lang. Mas mainam nga kung sa website ng iyong library ka maghahanap ng sanggunian.
Ngayon, paano mo naman ilalahad ang mga patunay na iyong nakalap mula sa iba't ibang sanggunian sa binubuong sulating akademik? Maaari mo itong direktang sipiin o direct quotation. Sabihin sa sariling salita o paraphrase, maaaring ito ay précis, ang pagbubuod ng mahalagang datos sa sariling pananalita nang hindi sinasamahan ng sariling opinyon, o hawig, ang malayang pagpapahayag ng mga pananaw at pananalita upang ipaliwanag ang orihinal na nilalaman ng mga nakalap na datos. Ibuod o summarize at buuin o synthesize. Sa lahat ng pamamaraang ito, mahalaga lang na kumonsulta sa tamang paglalahad ayon sa A P A o M L A. Ngayon, subukan natin tignan ang isang halimbawang sulatin. Basahin ito at tignan kung paano nagbigay patunay sa tesis nito. Mula sa sulatin, masasabi nating ang tesis ay, bagaman may masasamang katangian, popular pa rin si Duterte dahil sa kanyang angking karisma. Maaari nating hatiin sa dalawang bahagi ang tesis. Una, bagaman may masasamang katangian, popular pa rin si Duterte.
Upang patunayan ito, gumamit ang may akda ng isang direktang sipi mula kay Tiangco na sa kanyang palagay ay nagbubuod sa sentimiento ng karamihan sa tagapuna ni Duterte. Ang paraang ginamit dito sa paglalahad ng patunay ay direktang pagsipi. Sinusugan ito ng dalawang patunay mula sa Rappler na naglalahad ng mataas na satisfaction rating ni Duterte mula sa pag-aaral na ginawa ng Pulse Asia at Social Weather Station. Imbis na direktang sinipi, inilagay ito sa sariling salita ng may akda sa pamamagitan ng presi. Ang ikalawang bahagi naman ng tesis ay, popular pa rin si Duterte dahil sa kanyang angking karisma. Bilang patunay, direktang sinipi ang sinabi ni Carmen Pedrosa. Sinusugan ito ng mga sinabi ni Gerardo Sicat at Caterina Francisco na inilahad sa sariling salita ng may akda sa pamamagitan ng paggamit ng hawig. Basahin naman ninyo ngayon ang isa pang halimbawa.
Ayun. Eh, yun din yung sasabihin ko. So those days, sobrang hindi ko alam notification sa akin. Email, nag-chat, dahil hindi siya makakapasok. So, ibig sabihin nun, ibig sabihin nun, hindi ko ano, kasi wala, wala akong notification na absent ka or reporting. Ganun mo mama, tapos tulungan na lang kita i-verify. Tulungan na lang kita i-verify. Bigay ko lang to doon sa kabila.
Makikita na ang tesis ng sulatin ay malawak at malalim na ang naging pag-aaral ukol sa pamumuno. Ang patunay na ibinigay ay mula kina Ruben at Gigliotti. Inilahad ng may akda sa pamamagitan ng hawig ang sintesis na ginawa nina Ruben at Gigliotti. Sinusugan ito ng may akda sa pamamagitan ng pagbubuod ng unang tatlong grupo ng pag-aaral at paghihiwalay sa ikaapat na grupo ng pag-aaral. Narito naman ang isa pang halimbawa.
Open na pala sa photograph. There is no
Mapapansing maraming sanggunian ang nakalista pagkatapos ng mga pangungusap. Nakasentro ang buong talata sa iba't ibang kakayahang nahuhubog ng teatro mula sa iba't ibang saliksik. Ang pagkamalikhain, pagiging bukas sa pagbabago, pag-iisip na makabako, at kakayahang makapagbigay ng agarang desisyon sa harap ng pabago-bagong konteksto mula sa mga saliksik nina Adler, Beckman, at Nisley. Ang kakayahang makahanap ng malikhaing solusyon mula sa mga saliksik nina Katz Bonincontro at Phillips at Ibbotson at Darso. At ang kagalingan sa pakikipagtalastasan mula sa mga saliksik nina Monroe at Lesarve. Ang tawag sa ganitong paglalahad ng suporta ay pagbubuo o synthesis. Ngayon, subukan naman nating tignan ang isang liham apela. Sa inyong palagay, nakapagbigay patunay ba sa tesis ang liham? Ano kayang klaseng paglalahad ang ginamit nito? Tandaan, ang ikalawang katangian ng sulating akademik ay nakapagbibigay patunay.